Anong mangyayari kung may mahulog na coin mula sa pinakamataas na building sa mundo? Imagine, finally nakabakasyon ka na rin at naroon ka sa Burj Khalifa sa Dubai, ang pinakamataas na gusali sa buong mundo. Habang nagpapapicture ka sa labas, bigla mong naisip, paano kung may mahulog na barya mula sa itaas? Delikado kaya ito? Marami ang naniniwala na kapag may coin na nahulog mula sa skyscraper, kaya nitong pumatay ng tao sa baba. Pero, totoo ba ito? Matagal nang usapan yan, simula pa noong 1931 nang matapos ang Empire State Building. Akala ng iba, parang bala raw ang barya dahil sa taas ng building. Pero ayon sa siyensya, hindi ganoon ang nangyayari. May tinatawag tayong terminal velocity. Ito ang pinakamabilis na bilis na kayang abutin ng isang bagay kapag nahulog. Dahil may air resistance o hangin na pumipigil, hindi na tuloy-tuloy ang pagbilis ng coin. Sa madaling salita, kahit mula Burj Khalifa pa yan, pareho lang halos ang bilis ng coin sa Empire State Building. At dahil flat at magaan ang coin, umiikot-ikot ito habang nahuhulog, kaya lalo itong bumabagal. Hindi ito aerodynamic, kaya hindi magiging lethal. Kung ballpen o bato ang ihulog, mas delikado iyon dahil mas mabigat at mas aerodynamic. Pero coin lang? Hindi. Kahit mahulog pa ito sa vacuum, kung saan walang hangin, oo, mas mabilis, pero hindi pa rin sapat para pumatay ng tao. Makakasugat lang. Kaya sa susunod na nasa ilalim ka ng skyscraper, huwag kang matakot. Ang coin na mahulog mula sa taas, hindi ka nito papatayin.